Invited lahat ng staff at saka ng tour guides. Eh, hindi naman eh. Ako lang.
Eh kung sa ikaw lang yung gustong papuntahin doon. Diba? Kaya nga binigyan ka ng bongga masusuot eh.
Oo.
Lakad tayo. Ready na akong mamaos, oh.
Siguro, pa-birthday yan ni Sir Matthew sa'yo.
Pwede.
Di ba?
Ay, alam ko na.
Ah.
Siguro, reward niya sa'yo to kasi very good guy. As a tour guide, diba?
Oh, good job kay. Oo.
Kakasabi niya lang. Baka treat niya to sa'yo.
Hmm.
Reward.
Eh, baka naman trabaho lang, tapos may ipapagawa siya sa akin doon, ganun. Eh, ano ba?
Eh di, mas, mas kailangan mo pumunta.
At saka, di ba?
Oo.
Sabi mo, wish mo na sana magtuloy-tuloy yung pagiging mabait ni na Sir Matt at ni Miss May sa'yo.
May.
Ito na yun, no? Wish granted.
Hmm.
Oo, dapat hindi ko ma-disappoint si Sir Matthew, no? Kailangan kong pumunta. Baka kailangan niya ako doon.
Siguro, siguro ayaw mo lang siya maging sad.
Oy, trabaho lang. At ito masyado ko yung mga ano.
Hala, kinikilig!
Ano?
<laughs> Hindi mo kami maloloko.
Patingin? Paano?
Tingin. Oh.
Ano?
Alala!
Tumigil nga kayo.
Hindi ka kinikilig sa lagay na yan?
Arte mo, arte mo. Arte mo.
Pa
Hindi nga.
Oh.
Ang arte, oh!
Gusto mo na yan.
Eh, ang lakas mo maka-Disney Princess dyan.
Oo, oo, oo.
Ikit? What's she doing here?
Wow. That dress looks good on her.
She seems to be enjoying the spotlight.
Mamaya, siya naman ang mga on the spot. Mm.
Eh, salamat po ah. Hello po.
What do you think?
You're right.
Sir.
Hi, how are you doing? Nice dress.
Ay! Hello. Good evening po.
Ikit?
Ba- bakit?
Ay, pasensya na ho ah, kung medyo na-late lang po ako. Nagpalit po kasi ako ng damit. Medyo, medyo nahirapan po ako isuot tong, itong gown.
Ba- bakit suot mo yung damit ng anak ko?
Po?
Yan. Yung damit na yan, paano napunta sa'yo?
Eh, pinadala po sa akin to ni Sir Matthew. Tapos po, ah, nakalagay po doon na kailangan ko po itong suotin. Tapos umattend daw po ako dito sa Dream Gala.
Hold on. I never said that. And I, I definitely didn't give you that dress.